Sa isang mundong puno ng maingay, chismis, opinion at mabilis na panghusga, may isang kwento na hindi mo akalain na mangyari. Ang pag-angat sa isang batang halos buong buhay at tinatawag na kung ano ang minamaliit, sinasaktan at pagkatao, biglang bigyan ng spotlight hindi lang sa harap kundi sa harap ng kamera ng showbiz. Ito ang kwento kung paano maging artista si Eman Bacosa Pacquiao at bakit siya nga ba ang napili, ano nga ba ang nakita sa GMA sa kanyang, at bakit parang bigla-biglang lahat ng ito na puro nagkatuno. Matagal na hinuhubog ng buhay batang tropa sandaling ito. At hindi ito simpleng anak ng sikat boksingero story. Hindi ito typical kwentong showbiz ng anak ng celebrity ginawarang artista. Ito ay kwento ng isang batang lumaki sa isang pangalan pero katahimikan sa sariling laban. Isang batang halos buong buhay ang kinakain mga salita at ibang tao, pero ngayon siya ay mismo ang magsasalita. Siya ang magpapakita at siya ay tatayo sa harap ng kamera para ipakita kung sino siya. Talagang magsimula ang lahat ng simpleng video. Isang TikTok clip, isang TMJ interview, isang raw moment kung saan siya nagme-makeup at nagko-costume. Hindi lang ilaw, hindi lang sa publiko na presensya. At si Eman, aura niya ay yung charming at ngiti at hindi na pinipilit na. Parang lagi siya itong may kwento, mabigat at ikinakahiya. At mas lalong umingay nang lumabas ang kanyang video na nagtrending, na umiiyak, nagkwento at nagsasabi ng totoo tungkol sa sarili niyang buhay. Dito siya napansin ng Sparkle Management. Hindi lang siya pogi, hindi lang siya maapil at apil at talagang napaka-natural ang kanyang ngiti. Fake emotion, bihira na lang yan, natural ang dating. Hindi kailangan pilitin. Kaya nung nakita siya ng GMA, hindi nila nakita ang anak ng Pacquiao. Na nakita nila bagong mukha, bagong energy, bagong kwento at pinaka-importante nakita nila ang story ng showbiz. Wala namang malakas underdog ng story. Yan ang bumubuo ng fans. Yan ang nagdadala ng views. Loob ng Sparkle Office, ayon sa mga insider na kumikwento na social media, nagulat daw sila ilang makita ng gaano kalaki ang engagement ni Eman Pacquiao dahil anak nga ito ni Manny Pacquiao. Galing sa puso ng tao dahil nakita ng hirap, nakita nila ang sincerity ng salita ng batang ito. Pinoprotektahan ng ama, nakita nila yung iwas sa drama, kung punong-puno na ng isyu ng buhay. Hindi ito ang tipong batang napakabibo nitong batang ito. At tatay niya na hindi siya yung mayabang. At doon magsimula ang tanong kung ganito raw ba subukan dito ang showbiz, tunay na Larangan ng pag-artista. At hindi madali ang pagiging artista. Ang tanong ng mga netizen, kaya ba niyang umakting sa harapan ng kamera? Yun ang sagot ni Eman. Ngumiti lang at sabi niya, kaya niya. Kayang-kaya niyang humarap sa kamera. Kaya ba niyang umakting sa harap ng kamera? Dahil si Eman napakalakas ng appeal niya, kaya ba niyang babasahin ang background Eman? Ang sagot niya ay kayang-kaya. Bakit hindi? Acting lang naman ginagawa niya. Ang acting ko nga sa totoong buhay ay mundo ang nanonood, buong mundo, pinagtatawanan siya. Ang kapwa niya bata ay inaasahan siya na siya ay nasa harap or nasa loob ng school. Sinasabi niya na sinisiraan siya. Pinaparatang na ngumingiti at nanahimik kumikilos ng nagtitiis. Yun ang pinakaunang acting ni Eman, acting of survival and strength, acting ang batang hindi binigyan ng privilege kahit anak ng isang alamat na yun ang ability to career emotion. Ang isang artista lang ay magandang ang mukha at hindi marunong umakting. Magsalita. Ang tunay na artista ay kwentong dinadala, kwentong dumadaloy sa bawat tingin, bawat kilos, bawat salita. Si Eman ay ramdam yung kwento niya, hindi kailangan pilitin, kundi natural at organic. Hindi scripted, sabi ng Sparkle Management. Let's try him. Ano ba ang dumating ng araw na pipirma ngiti niya at pipirma na siya ng kontrata? Sikat na ako, kundi ngiti at halos relief. Pero syempre hindi nawawala ang tanong, ginagamit lang daw ba niya ang apelyido dahil lang anak siya ni Manny Pacquiao? Dahil gwapo, dahil trending? Hindi ito maiwasan. Yan ang pero sagot niya, hindi ko naman hinihingi yung apelyido. Ang gusto ko lang magtrabaho. Ang totoo ay nakakaintriga sa meeting nga raw. Kwento ng lumalabas sa online na pinakagustuhan ng Sparkle sa kanyang hindi halos looks. Hindi lahat ng surname niya ay ang nagustuhan lang niya ay attitude. Humble, tahimik. Hindi demanding, hindi mayabang. Simple lang. Lahat ay talagang hindi siya filter si Eman raw ang real ay at yan ang pinaka-career sa showbiz. Ngayong darating na buwan ay posibleng makita si Eman sa teleserye, rom-com role shot, dramas, or kahit acting sa shows kung saan bagay na bagay ang angas at intensity na meron siya. Pero higit doon ang totoo dahilan kung bakit pinili ng GMA Sparkle ay ito. Eman career as a story that's audience feel. At sa showbiz yun ang hindi nabibili.
Ito ang kwento ng isang batang hindi pinanganak para sa spotlight pero dinala doon sa sariling pagsisikap. Isang batang hindi humihingi ng pansin pero binibigyan ng milyon-milyong mata. Isang batang pinilit ibaon sa lupa at sa haters pero ngayon pinapanood ng primetime platform. Hindi pa tapos ang kwento niya. Hindi pa dito nagtatapos ang laban. Hindi pa ito ang finale. Ito pa lang ang pasimula ng malaking laban, ng malaking kwento at mas maliwanag sa kinabukasan. At ngayon, artista na siya. Isang tanong, magiging gabay ng lahat. Ano nga ba ang makikita natin kay Eman Bacosa Pacquiao? At paano baguhin ang showbiz? Ang sagot, hindi natin alam. Pero kung paano nagsimula, isang bagay na sigurado, hindi siya pinipilit at walang nakita at sa kanyang patunayan ng kwento sa bagong mukhang showbiz, pinangalan ko ni dahil sa puso at ito ay kwento ni Eman. Ang puntong ito ay unti-unting umiikot at spotlight na tumatagal, kini-question ni Eman Bacosa Pacquiao. May isang tahimik na sandaling nangyayari sa likod ng lahat ng ito. Isang sandali nahuli ng kamera, hindi naririnig ng mga tagahanga at nababasa sa mga headlines. Ito ay sandaling napaisip siya kung paano nabago ang buhay. Ilang buwan mula sa batang kini-question at inaasar, tinatawanan online, biglang maging mukha malaking network mula sa batang halos walang sumusuporta nung una, libo-libong aabang at mula maririnig mo sa boses, isang simpleng katotohanan, hindi lang niya alam kung saan dadalhin ng showbiz. Hindi niya alam kung magiging successful ba siya, kung magtatagal ba siya, tatanggapin ba siya ng malaking industriya, pero sa isang malinaw sa kanyang lahat ng ginagawa, patunayan na anak siya ni Manny Pacquiao. Hindi niya kailangang patunayan yon.
Ng puso ni Manny dahil tahimik, mapagmahal, marunong magpatawad at sa panahon ngayon na puro ingay at drama, minsan yung mga ganitong kwento ay tumatama.
Hindi niya kailangang ipilit yon. Dahil kahit hindi niya sasabihin, alam ng mundo na gusto niyang patunayan ngayon. Simple lang na niyang tumayo ng mag-isa.
Kung tatanungin mo bakit nga ba hindi siya pinagbigyan ng bahay, baka dahil ito na unti-unting biglaan, baka dahil gusto niyang maranasan na ang proseso na hindi lang madali o resulta, o baka dahil minsan ang pinakamagandang tahanan hindi ito simentado kundi sa muling pagkikita, sa muling yakap at sa pagkakataong marinig mo, anak, ta mahal, mahal kita anak, pero ang mga netizen hindi ganun kadali intindihin sa social media.
Magtrabaho na kaya niyang magtrabaho na siya lang. Magtagumpay bilang sarili niya na hindi anino at alamat na mapapansin mo ang kalidad ng showbiz na wala siyang galit at siya nagreklamo sa buhay. At punong-puno dahilan kung bakit maging mapait ang niyang mahinahon.
Mabilis ang mata, mabagal ang puso. Lahat ng sagot, agad lahat. Gusto ng justice. Simpleng larawan at hanggang hindi makikita ng mga tao si Eman na bagong bahay, manatili itong tanong ng mga netizen. Pacquiao ang anak niya na si Eman Bacosa. Isang tanong may halong paghusga pero puro pag-asa dahil sa bawat kwento ng isang anak na naghihintay ng pagmamahal, may isang bansang nakakita ng sarili nilang at sigurado yan ang dahilan kung bakit viral ang kwento ni Eman. Hindi lang ito ang boksingero, anak siya ng realidad ng minsan.